So yung pangkukulam ay kabilang yun sa nakakapinsala. Kapag sino yung gumagawa nun, makakalabas yun sa Islam. At ang sihir na yan, iba't iba yung ginagawa dyan eh. Pero kabilang ito sa sisirain niya yung pagiging Muslim mo. Kapag ginawa mo yun, lalabas ka sa Islam. Pag namatay ka, habang buhay ka sa impyerno. Yun yung sihir. At ang Tagalog ng sihir, yung pangkukulam. So bakit nakakalabas sa Islam yung pangkukulam? Kasi ang isang tao, hindi siya gagawa ng pangkukulam na yan, maliban meron siyang gagawin na bagay na iaalay niya. Iaalay niya yung gagawin niya sa syaitan. Pero ganito ang ginagawa nila. Uutusan sila ng syaitan na gagawa ng isang bagay, tapos yung isang bagay na yun, halos kakatayin mo yung Islam. O kakatayin mo yung iman mo. Kabilang dito sa utos ng syaitan sa gumagawa ng pangkukulam, uutusan ng syaitan yung mangkukulam na magkatay ng hayop, pagsakripisyo. O sabi ng syaitan, o sige ah, para mapasunod mo ko, lahat gagawin ko sa'yo, eh magkatay ka ng manok para sa akin. At ang pagkatay o pagsakripisyo ng hayop maliban kay Allah ay shirkun akbar yun. So ibig sabihin, parang sinasabi ng syaitan, dapat gumawa ka muna ng shirk. Gusto ko mag-shirk ka muna para siguradong loyal ka sa akin. Loyalty yan. Mga politician din yung syaitan eh. So ganun ang utos ng syaitan. Magkakatay ka muna sa kanya. Minsan, hindi lang pagkakatay ang utos ng syaitan sa mangkukulam. Gagawin pa ng syaitan, babaliktarin nila yung mga ayat, pati yung mga hadith. O yung mga ayat isusulat sa papel. Ang nakalagay, imbis na Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ni Allah, maawain mahabagin. O sabihin ng syaitan sa mangkukulam, dapat lagyan mo yan ng ano, laisa. Kasi na laisa sa Arabic, hindi. O, hindi si Allah maawain mahabagin. Tapos akala mo, ayat na yung nakasulat. O sabihin dito, si Allah Ta'ala ang makapangyarihan. Nakalagay sa Quran. Tapos sabihin ng syaitan, gawa ka ng sariling version mo ng Quran. Pero lahat doon, si Allah Ta'ala paglalaruan mo. Ganun ang utusan ng syaitan sa mangkukulam. Ngayon, kapag ginawa ng mangkukulam yon, sisirain niya yung Islam, sisirain yung pananampalataya, magkakatay siya, isusulat niya lahat. Isusulat sa bahay, nakasulat sa bahay, minsan nakalagay sa pinto, minsan sa motor, minsan sa kotse, tapos magsakripisyo siya. Ang gawin ng syaitan, okay, nalagay mo na yung Quran dyan, di ba? Kung ari, Quran, pero binaliktad pala. Ang gagawin mo dyan, ay magkakatay ka ng kambing dyan sa motor mo kasi bago yan. At least, ano, poprotektahan natin yung motor mo laban sa magnanakaw. So, ganun ang gagawin ng syaitan. O kakatayan natin yan, nagsakripisyo na siya syaitan.
Di ba may gumagawa ng ganyan dito? Magkakatay ng manok, mag-aalay ng itlog, ng bigas, yung pala mangkukulam yun eh. Sabi niya, ituturo ko sa'yo, Mijal, sino nagnakaw ng speaker? Ang gagawin mo lang, magkakatay ka ng manok. Eh ang pagkakatay ay shirk. Shirkun akbar. Walang shirkun asgar sa pagkakatay, shirkun akbar yun. So ganun ang ginagawa ng mangkukulam. Kaya nga sabi ng Allahu Ta'ala na itong pangkukulam ay kufur. Kufur akbar, ibig sabihin makakalabas ka sa Islam. Ito ay nung sa panahon ni Sulaiman alayhi salatu wassalam, na meron dalawang anghel na si Harut pati si Marut. Pinadala sila sa Banu Israel para maging pagsubok sa Banu Israel yung sihir. Sabi ng Allahu Ta'ala, ano, innama nahnu fitnatun fala takfur. Pagsubok kami sa inyo, huwag niyong gagawin yung pangkukulam, yung sihir. At sabi, fala takfur, huwag kayong gagawa ng kufur. Oh, ibig sabihin dito ay ang pangkukulam ay kufur. Shirk ay kufur akbar, makakalabas ka sa Islam. Sinong gumagawa ng pangkukulam? Si Propeta Muhammad, nasihir din siya ng isang Yahudi. At siya ay nagrukya. Nirukya siya ni Jibril alayhi salam. Di ba sinabi natin ang rukya ay tatlong paraan yan. Dapat sa Quran o sa Sunnah, tapos dapat sa Arabic, salitang Arabic. At dapat na maniwala ka nagpapagaling lamang si Allahu Ta'ala. Hindi pwede magrukya. Halimbawa may sakit, magrukya, kung ano-anong pinagbabasa doon. Ay, ipapahid daw yung itlog dito sa mukha, pati sa katawan. Hindi yun, Calvin. Ang rukya, binabasa lang ng ayat sa tubig. O kaya papainom sa kanya. Wala na kung ano-anong ginagawa niya, Calvin. Hindi mo maintindihan kung anong sinasabi. Baka nakipag-messenger na yun sa syaitan. Kinachat niya na yung syaitan niya, di ba? So yun ay rukya na ginagawa ng mga albularyo. So yung albularyo, magkakasabwat yan. Pati yung mga gumagawa ng sihir, yung gumagawa ng pangkukulam, pati yung mga manghuhula. Nakuha ninyo? Ay yan yung dahilan kung bakit ang sihir ay nakakalabas sa Islam. Pag sino gumagawa niyan ay tanggal na siya sa Islam. Hindi na siya Muslim. At binigyan ng batas yan ng Islam na kapag sino naabutan na gumagawa ng sihir, kapag halimbawa nasa gobyerno tayo ng Muslim sa Saudi, anong ginagawa sa sihir kapag naabutan sila at napatunayan na ginagawa nila yon ay public execution, pinapatay sila. Sa hadith ng Bayhaqi, sabi doon sa hadith ng Tirmidhi, haddus sahir dirbatu bis-sayf. Kapag sino man naabutan ninyo, kapag naggobyerno ka, kapag gobyerno. So anong sabi sa hadith ng Rasulullah ay dapat execute sila. Papatayin sila. Kasi bakit? Pumapatay kasi yung pangkukulam. Halimbawa, ang ginawa ng mangkukulam, pinaghiwalay sila mag-asawa. May mga ganun na case ng pangkukulam. May iba't ibang sitwasyon niya na ginagawa ng pangkukulam. So, ganun ang pagkadelikado ng pangkukulam. Pag sino gumagawa. So, nakakalabas sa Islam yun. Nakuha ninyo?